Ala na yung mga puno, ala na yung mga puno. Putang ina. Ala na yung mga bundok. Ang daming naapektuhan ng mga storm surge ngayon. Bakit? Ayaw taniman ng mangrove. Di ba basic lang yung gagawin mo eh. Reforestation. Yung mga lupang nakukuha mo, itambak mo ulit doon sa mga pinapatag na ano, eh may mga mining site. Nabalita pa to nung araw sa GMA7, napanood ko. Isang mining site na tinirahan ng sangkaterbang daga. Infest pa ng mga daga yung lugar na yon dahil pinabayaan yung mga tunnel-tunnel. Putang inang yan. Huwag niyong pakialaman yung kalikasan. Yan Sierra Madre, yan, kung di ako nagkakamali, yan yung mountain range na nagpoprotekta sa Luzon. Diyos ko po, Panginoon kayo. Aral, ay, sa Sierra Madre pinakamagandang itayo yung Kaliwa Dam. Tanga. Scratch mo yung pinag-aaralan mo. Kahit anong galing mong putang ina ka kung sino ka man, hindi ka mananalo sa nakalagay sa Biblia at saka sa kalikasan. Dapat ang ginagawa nyo, reforestation. Dapat ang dami kasing mga politiko ngayon. Puta, ecowarrior daw kuno. Puta, ang gusto nyo naman, magbenta lang ng products na eco-friendly, kunwari. O kumita, o manghingi ng funding. Yung iba nagiging party list, tapos magiging putang ina yung NPA kayo sa Kongreso. Huwag niyong pakialaman yung Sierra Madre. Alam niyo sa amin dito sa Zambales, may ginuho na ano, na bayan sa Botolan, tapos nasira yung imahe ng politiko doon, di na siya manalo-nalo. Pero yung pumalit naman sa kanya, <sighs> alam niyo yung mining? Kahit anong sabihin niyo sa akin na kumikita yan, nilalagay yan sa cellphone mo, eh, vlog-vlog ka, putang ina ka, gumagawa ng trabaho, putang ina mo, hindi yan, hindi niya mababayaran yung mga buhay na nawala dahil sa mga kalamidad, dahil sa pinatag niyo yung mga bundok, ginawa niyo yung subdivision, hindi kayo nagtanim, pinuputol kayo ng puno, mga putang ina niyo. Alam niyo, long after we're gone, puta, pag nawala ang human race, magiging kalikasan lang lahat nito eh. Lalamunin lang to ng tubig, tatayo lang yung mga puno. O, putang ina, gano'n na mangyayari sa atin eh. You cannot win against nature. So you have to respect nature. May dahilan bakit nandiyan yung mga bundok ay hindi para tirahan ng mga NPA. Ang bundok ay para tirahan ng mga highlanders, ng mga para protektahan yung bundok, para proteksyonan tayo, maging natural source ng resources ng mga tao, hindi para abusuhin, hindi para pagpapayaman ng mga putang inang mga politiko at mga oligarko, kung sino man kayo mga putang ina nyo. Kung in good faith ang gusto mo dyan sa paggawa mo ng dam na yan, gumawa ka sa iba.
Gumawa kayo sa iba. Do not mess with, hindi ka mananalo sa nakasulat sa Biblia kahit gaano ka kagaling. Hindi ka mananalo sa kalikasan. Respetuhin mo yung kalikasan. Yung mga politiko na gustong magpaka-eco-warrior, gusto nyo lang madalas magbenta ng mga products na kikita kayo na eco-friendly kunwari. Mga putang ina nyo. Kung gusto nyo talagang maging eco-warrior, magtanim kayo ng puno. Yung mga dinidesilt na ganyan, ilagay nyo doon sa mga pinatag na bundok, tapos taniman nyo ulit para magtanim na magtanim kayo ng mangrove. Yung city planning, urban planning, kung ano mang putang inang planning yan, ialinsunod nyo sa nature. Pucha, eh, wala na kayong ginawa. Pati Sierra Madre, papakialaman nyo. Alam nyo, kahit yumaman yung mga anak nyo, magtayo kayo ng empire, guguhuin, guguho. Pinatag nyo na lahat ng bundok. Kahit gaano ka kayaman, pag kalikasan ang naningil sa'yo, wala kayong utak, hindi kayo nag-iisip, wala kayong respeto sa kalikasan, wala kayong respeto sa indigenous groups, wala kayong respeto sa kung paano kinreate ng Diyos yan. Di ba? Ano ba yung kasabihan? Di ba? The world has enough for every man's needs, but not for everyone's greed. Greedy kayo. Ito, tandaan nyo, walang katumbas na pera yung mga komunidad na masasalanta, yung mga buburahin sa mapa ng mga komunidad dahil sa mga balak nyong gawin sa kalikasan na pambababoy. At kahit anong talino mo, hindi ka mananalo sa nakalagay sa Biblia at sa environment, sa kalikasan, sa mother, hindi ka mananalo. Putang ina mo.